Magandang araw ng Miyerkules, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang agarang pagpapatupad ng ilang hakbang laban sa terorismo at sa pagpopondo nito. Sa bisa ng Memorandum Circular No. 37 na pinirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, ipinag-utos ng Pangulo na ipatupad ang NACS on National Anti-Money Laundering, Counter-Terrorism Financing and Counter-Proliferation Financing Strategy 2023 to 2027. Inutusan din ng Pangulo ang lahat ng mga ahensyang may kinalaman dito, lalo na ang Anti-Money Laundering Council, na magsumite ng komprehensibong ulat ukol sa mga nagawa na nila para maipatupad ang estratehiyang ito. Inaasahang susuportahan ng mga ahensya at korporasyon ng gobyerno ang mga hakbang para sugpuin ang money laundering at terrorism financing. Nitong Hulyo, iniutos ng Pangulo na ipatupad ang NACS 2023 to 2027 para mapaigting ang mga kakayahan nila sa anti-money laundering, counter-terrorism financing at counter-proliferation financing. Ayon naman sa Presidential Communications Office, layunin ng NACS 2023 to 2027 na lutasin ang mga natitirang problema ng bansa na posibleng maging banta sa pandaigdigang sistema ng pananalapi. Kaugnay nito, target ng gobyerno na maialis ang Pilipinas sa Financial Action Task Force Gray List bago mag-Enero sa susunod na taon. Target ng Land Transportation Office na maibigay sa mga bagong may-ari ng mga sasakyan ang kanilang mga plaka sa loob ng 7 hanggang 10 araw mula sa pagsusumite nila ng kanilang mga dokumento. Ayon kay LTO Chief Vigor Mendoza II, sa ngayon ay nakakabuo na ang ahensya ng nasa 1 milyong license plate kada buwan. Aniya, mayroon na sila ngayong 8 makina na nakatutok lamang sa paggawa ng mga motor plates, gayon na rin para sa mga plaka ng motorsiklo. Sa kasalukuyan, naabot sa 80,000 ang backlog ng ahensya na motor vehicles license plate. Pero sa takbo ng kasalukuyang produksyon ng mga plaka, kumpiyansa si Mendoza na matatapos ng LTO ang lahat ng ito bago ang katapusan ng Nobyembre. Sinabi pa ng hepe na nag-inspeksyon siya sa stamping plant para masigurong walang problema sa pag-imprenta ng plaka na pangmotorsiklo at sasakyan. Bukod dito, sinisiguro din ng LTO ang plaka para sa mga bagong biling sasakyan. Aniya, tinatayang nasa 2,000 sasakyan ang demand ngayon sa merkado kada araw. Nangangahulugan niya ito ng 4,000 plaka dahil 2 plaka ang kailangan sa bawat sasakyan. Umorder na rin ang LTO sa pamamagitan ng Department of Transportation ng nasa 15 milyong license plates. Malaking bahagi naman ng backlog sa motor plates ay para sa mga motorsiklo na nasa 13 milyon na karamihan ay nagpapalit sa bagong puting plaka mula sa dating kulay berde.
Sa iba pang balita, nangako ang Israel na sisiguraduhing ligtas ang daanan sa pagitan ng Gaza at Egypt oras na buksan ito para sa mga dayuhan, ayon sa Department of Foreign Affairs. Samantala, naghain ng aplikasyon ng Pilipinas para makasali sa United Nations Security Council para isulong ang kaligtasan ng mga sibilyan na naipit sa giyera. Ang ulat mula kay Marita Muahe.
Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng tensyon at karahasan sa Gaza, sinabi ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na tiniyak ni Israeli Ambassador to the Philippines Ilan Fluss ang kaligtasan ng mga dayuhan na kinakailangang dumaan sa border ng Israel at Egypt. Ito ay matapos ang pagpupulong ng dalawang opisyal kahapon sa DFA sa Pasay City. Iniulat ni DFA Undersecretary Eduardo Jose de Vega na ayon umano kay Fluss, poprotektahan ng Israel ang nasabing daanan lalo't maaari umano itong paputukan ng Hamas. Sinisiguro din nilang walang miyembro ng Hamas ang makatatawid. Sa kasalukuyan, umakyat na sa 135 Pilipino ang nasa loob pa rin ng Gaza Strip at may 78 ang malapit na sa border ng Rafah sa Egypt. Samantala, binigyang diin ni De Vega ang kahalagahan ng pagsunod sa International Humanitarian Law para masigurong walang mga inosente at sibilyan na maiipit sa kaguluhan. Aniya, may karapatan ng Israel na ipagtanggol ang sarili pero kailangan din nilang tiyakin na naaayon sa batas ang kanilang mga hakbang. Aniya, hindi kinokondena ng Pilipinas ang mga aksyon ng Israel hangga't hindi napapatunayang sinasadya nito na saktan ang mga sibilyan. Sa ulat ng United Nations, umabot na sa 1 milyong sibilyan ang pinalikas mula sa Gaza matapos magpalabas ng babala ang Israel. Sa pinakabagong datos, umabot na sa 1,300 Israeli citizens at mahigit 2,700 katao ang nasawi sa Gaza mula nang sumiklab ang digmaan. Bukod pa dito, 14 na tauhan mula sa United Nations Relief and Works Agency for Palestine Refugees ang nasawi dahil sa mga pambobomba sa lugar. Sinabi ni De Vega na naghain na ng aplikasyon ng Pilipinas para makakuha ng non-permanent member seat sa United Nations Security Council bilang suporta sa resolusyong maaaring ipatupad nito bilang tugon sa patuloy na lumalalang alitan sa rehiyon. Nauna nang ibinasura ng UNSC ang isang resolusyon ng Russia sa Gaza dahil sa hindi umano nito kinondena ang Hamas. Limang bansa ang pumabor dito kabilang ang China, Gabon, Mozambique, Russia at United Arab Emirates. Tutol naman dito ang France, Japan, United Kingdom at United States habang 6 na bansa ang nag-abstain. Ilan sa mga nakasaad sa nasabing resolusyon ay panawagan para sa humanitarian ceasefire, pagpapalaya ng mga bihag at ligtas na paglikas ng mga sibilyan Pero walang anumang nabanggit tungkol sa Hamas. Samantala, kinumpirma naman ni De Vega na tinalakay sa pulong nila Manalo at Fluss ang pagtatalaga sa Hamas bilang terrorist organization. Sa kabila nito, tiniyak ni De Vega na tanging ang Philippine Anti-Terrorism Council lamang ang maaaring magdesisyon ukol dito. Para sa PNA Headlines, ako si Marita Moaje.
Itinanggi ng Israel Defense Forces o IDF na sila ang responsable sa naganap na pagsabog sa isang ospital sa Gaza na ikinasawi ng nasa 500 sibilyan. Ayon sa IDF, ang pagsabog sa Al-Ahli Baptist Hospital sa Northern Gaza ay bunga ng failed rocket launch na inilunsad ng Palestinian Islamic Jihad o PIJ. Anila, nagpaputok ang Palestinian Terrorist Group ng malalakas na rocket sa southern at central Israel. Nahagip ng pagsabog ang Al-Ahli Baptist Hospital kung kaya't nadamay ito. Sinabi din ng IDF na base sa mga ulat, ang Palestinian Islamic Jihad ang responsable sa nasabing pagsabog. Hindi rin anya ito ang unang beses na nangyari ang maling pagpapasabog, gaya noong Mayo kung saan apat na sibilyan ang nasawi. Ayon kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, dapat malaman ng buong mundo na hindi IDF ang may gawa ng barbarikong pag-atake sa nasabing ospital sa Gaza. Samantala, kinondena ni United Nations Secretary General Antonio Guterres ang naganap na pag-atake sa isang ospital sa Gaza. Sa kanyang post sa X o dating Twitter, sinabi ni Guterres na lubhang nakatatakot ang pagkamatay ng daan-daang Palestino. Mariin din niyang kinokondena ang naganap na karahasan at pinaalala na protektado ng International Humanitarian Law ang mga ospital at mga empleyado nito. Sa kasalukuyan, mahigit 1,400 Israeli na ang nasawi habang mahigit 4,000 na ang sugatan. Nasa 199 naman ang bilang ng mga hostage na kasalukuyang nasa Gaza. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.